Sir Raffy Tulfo. Kami po mga caregivers dito po sa Saudi Arabia. Kami ho ay humihingi po ng tulong na sana ho ay matulungan niyo ho kami na makauwi na dahil 3 months na ho kaming nakatambay simula ho natapos yung kontrata namin. Lalo na ho ngayon magpapasko, gusto ho namin makasama yung pamilya namin. Sana ho madinig niyo po yung hinihiling po namin na tulong sa inyo. Maraming salamat po.
Nasaan kayo ngayon, Leilani?
Nandito po kami sa Riyadh po, sa May Darat Laban po.
Yan na ba yung Foreign Recruitment Agency na accommodation?
Hindi po, kasi pinalayas po kami dun sa accommodation po talaga namin. Ngayon yung agency po namin, meron po siyang ibang partner dito sa Riyadh.
Mm-mm.
Ngayon parang pinatira niya po kami dito sa accommodation nila.
Okay. Anong pangalan nung agency na yan?
Premium Quality Work Solution po.
Work Solution. Okay. Ma'am Malu, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes. Miss Malu, ano na po ang update natin dito sa tatlong OFW po na end contract na last September?
Actually, ma'am, from time to time, we have monitoring for them. Ngayon, sabi ko nga sa kanila, nung hindi pa sila pinapasahod ng employer, 1 month pa lang sana nasabi nila sa akin para yung client, matanong natin kung saan pinupunta yung sahod nila. So, umabot po yan ng parang natapos na sila and then saka sila nagsabi sa akin. Matagal na po yung conversation namin. Ngayon, nilapit ko po yan kay Labat Antonio Mutok ng Riyadh para tulungan po ako.
Sino po
Sabi ko,
yung Labat?
Labat po ng Riyadh, ng MWO Riyadh.
Okay. Okay.
Ngayon, sabi ko, Labat, pasuyo naman po kasi po sabi nila wala daw po silang pagkain doon sa accommodation. Kung pwede pong masundo sila. Ngayon, ang sabi naman po ni Labat, papuntahin mo dito para dito sila sa shelter habang inaayos yung problema.
Kailan po ito, ma'am? Ma'am Malu, kailan po ito?
Siguro, medyo matagal na rin po. Siguro, ma'am, since nag-communication kami, ka-email ko at katawag ko po si Labat.
Okay.
Nakausap din po sila ni Labat.
Okay.
Ngayon, ayaw po nilang tumira sa shelter ng MWO kasi hindi daw po sila makakalabas. Yun po ang sabi nila sa akin. So sabi ko, at least safe kayo dyan.
Okay.
Mas importante yung safe nyo, yung welfare nyo. Sabi niya, ma'am, ayaw namin kasi ayaw namin, hindi kami makakalabas. Yun po ang lagi nilang sinasabi sa akin. So bumalik po sila sa accommodation ng ITAR. Then after po niyan, so sabi nila, actually nabigyan po sila ng pagkain ng MWO.
Tapos?
Tapos nabigyan din silang tubig.
Okay.
Ngayon, nung sabi nila, hindi daw sila natutulungan ng MWO, sabi ko, teka, may isa akong kakausaping FRA ko. Baka sakaling matulungan kayo.
Ma'am, sandali lang ma'am. Ma'am, bakit po hindi sila nauwi? Bakit po, ano pong hinihintay? Kasi end contract na po ma'am, di ba?
Kasi po, opo, kasi po, ang gusto nila, makuha po nila yung pera nila. Kaya nag-file po kami ng case sa kanila. Actually, wala silang alam na nagbabayad ako ng filing cases nila kasi hindi ko naman kailangan sabihin yon para makuha nila yung karapatan nila.
Okay.
So, nanalo naman po sila, Lani. So, ngayon, opo, ito lang lately kasi meron pa pong yung hearing ng isa December 10, tapos yung last si Annalyn Ibora ng January 12.
Okay, nanalo na po.
So ngayon po, hindi po kasi pinipilit lang, ma'am, pwede po bang sabay-sabay kami? Sabi ko, di tinawag ko na naman kay Sir Mustafa. Sabi niya, we are not like that. We are following the rules. Hindi tayo pwedeng kung ano yung gusto nila, gusto nila.
Yes.
So parang napahiya ako. So in-explain ko sa kanila, Annalyn, kung ano yung schedule ng hearing nyo, yun ang susundin natin. Tama po ba, di ba?
Okay. Yes. Attorney Sherilyn Malonzo, magandang hapon po. Ma'am, na-monitor niyo po yung conversation o itong paglalahad po ng Premium Quality Work Solutions. Ma'am, ang question ko po, sino po ba ang dapat sumagot ng gastusin ng pag-uwi ng OFW kung end contract na?
Yes po. Okay, either the employer, the Foreign Recruitment Agency, or the Philippine Recruitment Agency.
Okay.
This is under the joint and solidary liability po among the three.
Okay. So kung ayaw magbayad ng employer, automatically, jointly and severally liable, either the Foreign Recruitment Agency or the local. Tama? So kung ayaw na rin ng Foreign Recruitment Agency, then automatically it's the local.
Correct po, attorney.
What about the last salary po?
Yes po, yes.
Kung hindi ibinibigay, kung ayaw ibigay?
Ganon din siya, Attorney Aina, joint and solidary liability rin siya. Basta all claims arising from the employment contract ng OFWs natin.
Okay. And then, ito pong sa tatlo na ito, I understand na ang isa sa kanila should already due and demandable na. Kumbaga, dapat nang mauwi. Bakit po pinahintay pa na matapos yung kaso? Is there also merit to that?
Ah, okay. Attorney Aina, nung nakita ko kasi pare-pareho silang dideploy na September 13, 2022.
Mm-mm.
So, natapos na siya. Ah, kasi po, kung meron po mga unpaid claims, based po kasi dun sa database namin, nakita namin na nag-file po sila sa Ministry of Labor.
Mm-hmm.
And they were actually assisted din naman sila ng Philippine Recruitment Agency, nag-provide ng lawyer outside of the MWO.
Yes. Mm-mm.
And then right now po, ang pinaka-latest, Attorney Aina, na good news is that nag-apply na sila sa pamamagitan po ng MWO OWWA Riyadh ng barcode for final exit visa.
Mm-mm. Okay.
So final exit visa na lang inihintay, then nanalo na rin po sila sa labor court. So ang inihintay po, Apo, ang hinihintay po yung execution na lang ng decision.
Silang tatlo na po?
So now, ang based po sa statement po ni Lailani, si Lailani po yung dapat po mag-live po, no, yung parang na-interview niyo po.
Okay. Yes. Oo.
Ang kanya pong, nadala na po siya sa MWO Riyadh noong December 8, 2024.
Okay.
So, nakalagay po dito na nanalo nga po sila and then waiting for the execution. And they're waiting for the barcode, no? Nag-apply na sila ng barcode for the exit visa. So now, ang sinasabi, ang ganito kasi Attorney Aina, kung gusto na talaga nilang umuwi, importante kung they are represented by a lawyer, so the lawyer naman can make representation until matapos po at makuha po yung kanilang claims.
Yes. Ayun.
Kasi po execution na lang po ang hinihintay, nanalo po sila eh.
Okay. Lailani, so narinig ninyo yung usapan ha? Nanalo na kayo. Hindi nyo rin kailangan hintayin na matapos talaga yung kaso na until full execution kasi may abogado naman pala na binigay si Miss Malu sa inyo, Lalik, ang premium.
Ay, ang sabi po kasi sa amin sa MWO is 30 days lang po since natapos po yung kaso tapos magbibilang po sila ng 30 days, yun lang po ang pwede na magbigay ang company po namin dito, bayad po dun sa lahat po ng sahod namin.
Tama? Mm-mm.
Pero 30 days na po ang lumipas simula po nung nanalo ako sa kaso.
Mm-mm.
Hanggang ngayon, wala pong balita dun sa pera. At sinabi din po doon na si Mr. Anwar, kung saan po ako tinuro ni Ma'am Malu na pumunta, ang sabi po nila, walang kasiguro, pwede po siyang magbayad kung gusto po niyang magbayad talaga.
Mm-mm.
Pagkatapos po ng kaso, pwede niya pong ibigay lahat yon kasi meron na pong desisyon ng court ng Saudi. Pero dahil nga po ayaw niya kaming bayaran talaga at ayaw niya rin po kaming umuwi talaga ng company po namin at wala po siyang pakialam sa amin, eh parang ano po, parang inahayaan na lang po niya kami.
Mm-mm.
Tapos yung parang wala na lang po siyang pakialam kasi kinick out niya rin po kami doon sa ano po, sa accommodation po namin.
Oh! Sa accommodation. Si Anwar yung may-ari ng kung saan kayo nagtatrabaho, tama?
Hindi po, sa ano po yun, sa MWO po yun.
For
Yun po yung tinuro po sa amin, si Ma'am Malu, na puntahan nung December 8 po na nagpunta po kami doon.
Okay.
Tapos nag-file po ako ng barcode last November 26 pa po. Pero final po nila yung barcode ko para sa exit ko December 10.
Attorney Sherilyn, ano po itong filing ng barcode? Bakit po hindi agad-agaran?
Kasi po nakuha lang to ng OWWA po ah.
Oo.
Yung sa opisina ko po nakuha lang to ano po eh, November 30.
So, in-endorse kaagad namin to sa post and then of course there's a process po na sinabi sa amin, waiting pa po.
November 30. Mm.
No, kasi po, Attorney Aina, hindi ko lang alam kung bakit natagalan sa pag-apply po ng barcode for exit visa.
Oo.
Kasi po to, like what I've said po, kung kasama po yun sa mga pinile po na claim sa Ministry of Labor for yung issuance ng exit visa, of course, we need to wait for the decision of the court.
Oo. Yes.
Kung hindi naman at kukunin natin sa employer, of course, kasama po yun sa negotiation eh. So, but we will find out po kung bakit po siya napatagal.
Ah. Okay.
Pero kasi there's a pending case po kasi.
Yes. So I am
So dahil ngayon po meron ng decision and for execution na, kaya of course, it will follow na po rin yung barcode po ng for final exit na.
okay. Okay, understood. So ibig sabihin, ito Lelani, para lang mapaliwanag ano, yung proseso kasi dahil final ng kaso and if I am assuming no, nakasama yung salary, yung last ninyo na salary, etc., etc., pati yung pagkuha ng exit visa. So parang hinintay yung desisyon. Ma'am Malulalik, kausap niyo pa rin po yung lawyer na tumutulong dito sa tatlo?
Yes, ma'am. Ito nga po, kausap ko lang po siya kanina ha.
Okay.
Sabi ko, "Please help me, sir, this three always asking me what is the update."
Oo.
And then ang sabi niya po, they know that it will take some time, ma'am.
Mm.
So I'm doing my very best because I am very helpful to help you as soon as I can. Kasi hindi naman siya sakop dito. Kasi nga, kumbaga, kahit anong email namin nga sa Riyadh, hindi na aksyonan.
Mm.
Kaya gumawa na lang po ako ng sarili kong aksyon. At ang gusto ko naman talaga is magkaroon sila ng tamang accommodation na gusto nilang lumabas. Kaya nga humingi rin po ako ng favor kay Sir Mustafa na kung pwedeng i-accommodate sila, which in-accommodate naman.
Mm.
Ngayon, nagsa-text naman sa akin sila Nani, "Ma'am, wala na po kaming pambili ng pagkain."
Mm. Mm.
So, ang gagawin ko naman is mag-send ng pera kay Sir Mustafa ng $100 para maibigay naman po sa kanila, naibibigay naman po. Pero siguro dahil nga December na, nabibigay naman po.
Nabibigay naman. Nabibigay naman sa kanila. Okay.
Nabibigay po, kahit tanong niyo po sa kanila. So ang sa akin naman po, syempre, gusto kong ilaban yung karapatan nila. Ang importante lang is yung gusto ko, nandun sila sa safe. Katulad nung kay Ebora po, ang hearing niya pa po is January 12. Kung uuwi po siya, may invalid po yung final namin na hindi naman nila alam kung magkano yung binayaran ko po, di ba?
Okay.
Hindi ko naman po kailangan sabihin yon.
Yan po yung kinaklaro ko kay Attorney Sherilyn Malonzo. Attorney Sherilyn, meron pang January 12 na hearing para kay Annalyn. How will this work po? Hindi pa pwedeng umuwi si Annalyn?
Attorney Aina, kasi ako nagbe-base lang po ako dun sa report sa amin noong December 8 ng OWWA Riyadh.
Yes. Okay.
Ang sinabi kasi rito, have applied for barcode for final exit visa.
Ang pagkakaalam ko, kung hindi naman na kailangan ang kanilang personal presence during the hearing po.
Oo.
Kasi nga, actually, execution na lang ang report po sa amin dito eh.
Yes.
Unless iba yung status talaga sa na-report sa amin. Kung executed na po kasi yon at hindi na kailangan yung presence nila, pwede naman po kasi through SPA. Kung represented naman sila ng lawyer, parang pag may kaso dito, di ba, Attorney Aina, if you are represented by a lawyer, then it is like your act, right?
Yes. Yes.
Because you have authorized your lawyer.
Yes. As long as meron ka ng mga, yung affidavit mo, yung sarili mo, ano.
Ganun po siya. Yes po.
Miss Malu, so ang natapos lang po talaga na kaso as per your lawyer's information is yung kay Lailani, tama?
Lailani po, kasi yun yung ina-apply na exit visa. Kasi pag ano po, hindi rin po sila makakauwi, not unless meron po silang exit visa. This is one of the requirements before they leaving the Riyadh.
Yes. Definitely. Okay.
So ngayon, tumutulong din kasi actually kaya nila nakausap si Mr. Anwar is because I've been calling to Labat kasi ang lahat po ng Labat is nasa Pilipinas ngayon.
Okay.
Meron silang conference seminar pero kaninang umaga lang kausap ko si Labat Nutok. Sabi ko, "Labat, ano ba ang status nila?" Sabi niya, kung matulungan niyo po ng exit visa, why not po? Isang malaking tulong po kasi siyempre, lagi ko lang din po silang iniisip.
Okay.
Gabi-gabi, halos minsan alauna, alas 2 na sila tumatawag.
So, ma'am,
So, ang to make a story short, hindi ko alam kung may exit visa na si Lailani at may exit visa na yung dalawa. Kasi kahit po gawin po natin, kung walang exit visa, hindi rin po sila makakalabas ng bansa.
yes, hindi kayo makakaano. Okay. So, klaro sa atin yun ha.
Opo.
Klaro sa atin yun. Si Attorney Sherilyn Malonzo is already in touch with our MWO doon sa Riyadh dito, di ba?
Opo.
Para ma-clear natin kung sino sa kanila ang may exit visa. But dito sa information na binibigay niyo, Miss Malu, it appears ni si Lailani Crisostomo ang natapos na ang kaso at naipanalo na. Tama?
Opo, ang hinihintay ko kung may exit visa siya talaga po o wala pa.
Okay. Okay. Now, with that exit visa, ang gastusin po, handa naman po ang Premium Quality Work Solutions. Kasi jointly and severally liable po kayo, ma'am. Tama ba, Miss Malu? And then whatever ang makukuha, yes.
Actually, ma'am, kahit
Sige, ma'am.
losses namin to, wala na akong magawa kasi nga hindi na nagpaparamdam to si Madam. Pero ang sabi sa akin ni Sir Mustafa, "I will try to help you as best as I can." Doon na lang po ako nag-hold.
Okay. Okay.
Ngayon, kung just in case may exit visa na po si Lailani, pwede naman po akong bumili ng ticket niya and then kailangan lang po may exit visa.
Okay.
Siyempre medyo sa ngayon is medyo, opo.
Yes, okay. Sige, so klaro yun ha. Okay, klaro yun ma'am ha, yung liability, yung joint and several liability, solidary liability ng local recruitment agency.
Opo.
Attorney Sherilyn, mapapauwi naman na po natin itong tatlong ito as long as meron na sila yung exit visa, tama po ba?
And then, isi-shoulder po ng Premium Quality Work Solutions yung kanilang pamasahe.
Yes po, Attorney Aina. Opo. Yes, saka yung concern po nila, yung wala silang trabaho while waiting for the result ng kanilang case. I think minention naman po kanina nung kanilang Philippine Recruitment Agency na nagpapadala po ng money. I think, hindi ko lang po alam kung nandiyan pa yung PRA. Kasi di ba under the mandatory insurance po, meron tayong tinatawag na subsistence allowance po.
Okay.
So, pag meron kang final na case o may pending case po na pinile ka against the employer, meron pong subsistence allowance, if I'm not mistaken, up to a maximum ng ano yan, hanggang parang 6 months, $100 a month. So kung nandiyan pa po yung PRA, nasa provision po yan ng mandatory insurance.
Okay. Although medyo maliit nga naman yun, ano, kung $100 lang a month. Pero be that as it,
Ma'am, actually,
So for a maximum of ano yan, Attorney Aina, 6 months, so $600 yun.
ma'am, lagpas na sila ng 2 years, ma'am. Lagpas na sila ng 2 years, so wala na pong insurance.
Ah, okay.
I'll be the one to giving a personal on my pocket the financial assistance. Hindi naman po big deal yon.
so out of pocket na po ito. Okay.
Oh, kasi po, tapos na po yung 2 years nila.
Okay.
And then po, ang sa akin lang po is yung ma-finalize yung exit visa nila. Actually, kanina umaga po, kausap ko nga po si Antonio Mutok Labat. Yung sinasabi po ni Anwar, si Anwar lang po nagsabi yon.
MWO yun.
So, mas maganda po, si Labat Mutok po ang mag-explain na mabuti kasi minsan baka mamaya yung staff po yun, hindi naman siya well-off officer, hindi naman po siya labor attaché.
Mm-mm.
So, hindi po natin alam kung hanggang saan yung alam niya sa alam po ng Labat natin.
Yes.
Tama po ba? So, ang sa akin lang po, kung merong exit visa at talaga naman pinapangako ni Sir Mustafa na makukuha, it takes time, wala namang problema umuwi. Siyempre, ang unang-una is the exit visa.
Okay.
Eh, ang balik pa po ni Labat is by January po yata.
Okay. Hindi na aabot ng January yan dahil alam na ni Attorney Sherilyn eh. Ang gagawin po ng Wanted sa Radyo, we will monitor this closely, Shari, at saka magfa-follow up po kami.
Opo.
Dito na po kami sa office ni Attorney Sherilyn Malonzo magfa-follow up ang ating Director for Operations kasi action agad naman po ito si Attorney Sherilyn. I'm sure kahit na nasaan pa yung Labat, itong si Labat, the information will reach Attorney Malonzo. Lailani, Maria Celis at Annalyn Ebora, huwag niyo ibababa kasi kakausapin kayo off-air, okay, ng ating staff for coordination. Gusto ko muna magsalita ang papa mo, Annalyn, ay Lailani, nandito siya. Magsalita po. Ay, kayo po, may message lang po muna kayo.
Nay, lakasan mo lang yung loob mo dyan, nak. Sana.
Sige po.
Sige po. Mm-mm.
Sir Jesus, bigyan po namin kayo ng chance na makapag-usap ni Leilani. Pero yun nga po, sir, nandito naman na po kayo kay Senator Raffy at nakausap na po natin si Attorney Sherilyn Malonzo of OWWA.
Mm-mm. Mm-mm.
Sir, wag po kayo mag-alala, sir. Safe na po na makakauwi si Leilani.
Yes.
Gayon din po yung mga kasama niya po doon. Salamat po, sir, at magandang hapon po, sir.
Salamat po, ma'am.
Salamat po, sir.